Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga bang pinagkaiba ng Filipino time at American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin! Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Yes, yo! Isang magandang magandang araw po sa lahat ng mga ka-life natin na ngayon ay nakatutok, nakikinig, nanonood ng ating pong programa. Narito na naman po ang isang pagkakataon, ay hindi ito isang oras, <laughs> 30 minuto na kung saan ay marami na naman tayong matututunan, ganyan. O, at marami na naman tayong malalaman, marami na naman tayong matutuklasan, of course, dito lamang po sa programang At syempre, ako pa rin po ang inyong nakakasama, walang iba kundi ang inyo pong ka-life, Kuya Yuri.
Tuklasin natin!
Kamusta po kayong lahat? Oho, lagi ko kayong kinakamusta dito, di ba? <laughs> Syempre, mahalaga po sa amin na malaman na kayo po ay nasa maayos na kalagayan. Of course, yan. Mm-hmm. Siyempre, love na love namin kayo dito sa ating pong programa. Kamusta po kayong lahat? Oho, sana po ay masaya kayo, of course. Pangalawa, ay maayos ang inyo pong kalusugan. Kung may mga may sakit naman po ngayon, alam ko po na si Lord ay magpapagaling sa atin. Makinig lamang po kayo ng mga programa dito sa Life Radio at saka sa Life TV. Meron po tinatawag na prayer power. Oho, na kung saan ay ipagpe-pray kayo. Mm-hmm. Kung kayo man po ay may sakit. Yan. Mm-hmm. Sinasabi ko sa inyo dito sa mga istasyon na meron tayo, oho, eh talagang makabuluhan at kapaki-pakinabang, oho, ang inyo pong pagtutok. Hindi po ito just for entertainment na kung saan ay pinapatawa lang kayo o binubusog lang ang inyong mga mata. Hindi lang po ganon. Ang Life Radio po at Life TV ay naghahandog sa inyo. Wow, naghahandog. <clears throat> Oho, ang mga programa po na atin pong ibinibigay sa inyo dito ay mga programang talaga namang alam namin na sa tulong ng mga programang ito'y mamomold, mabibuild ang atin pong mga tama at maaayos na mga personality yan. Kaya pambata man, pangmatanda, oho, ay swak na swak po dito po sa mga programa natin sa Life Radio at saka sa Live TV.
Shout out ko na rin lahat ng mga nakikinig sa atin dito ngayon sa Life Radio dito po sa Northern Luzon. Magandang magandang araw po sa mga taga Tuguegarao. Oho, dyan sa Quirino, dyan sa Kaduluduluhan, sa Cagayan, at dyan din po sa Nueva Ecija at Nueva Vizcaya, dyan sa Ifugao, and of course dito po sa Isabela. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Binabati din po natin ang mga nakikinig naman po sa simultaneous kasi ito, no? Sabay-sabay na to. Oho, dyan po sa napapakinggan din po tayo ngayon din. Oho, sa Life Radio DZAT. Oho, dito po sa Southern Tagalog Region. Magandang magandang araw po sa lahat ng mga taga Quezon. Dyan po sa Batangas, Laguna. Magandang magandang araw kahit pa sa Occidental, Oriental Mindoro. Hello sa inyong lahat. Magandang magandang araw po. And also, di ba? Oh, sabi ko sa inyo, sabay-sabay na to. Yes, nakikita din po tayo. Oh, ito, kakaway ako. Yan. Sa lahat ng mga nanonood sa atin via Live TV on Beam, magandang magandang araw po sa lahat ng mga taga Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you for choosing Life TV, especially this program. Oo, nasa dami ng mga programa na meron ngayon sa television, but still you chose yan, this Tuklasin Natin. Maraming maraming salamat po.
Tuklasin natin!
And also sa lahat po ng mga nakatutok sa atin via Facebook Live. Yes, oho, hindi lamang sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood, mapapakinggan ang ating programa live na live tayo sa anumang sulok ng mundo. Magandang magandang araw po sa lahat ng mga nakatutok sa atin via Facebook Live, sa official Facebook page ng Life TV, which is Life TV Asia. Yan. Magandang magandang araw po sa lahat ng mga nanonood sa atin lagi dito sa FB Live. Oh, you just place your comment below. Ayan. Para naman masaya tayo dito. Yeah. <laughs> Magandang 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 araw po sa inyong lahat. Oho, kung dyan man po ay umaga o ano man pong oras dyan, tanghali, kung yan man po ay hapon, or kasama niyo po kami ngayong madaling araw. Wow! Matindi-tindi yon. Magandang magandang araw and welcome, welcome, welcome po kayong lahat-lahat. Kahit yung aso't pusa nyo kung nanonood, welcome din dito po sa ating pong programang
Tuklasin natin!
Medyo na late lang. <laughs> Yes, mga ka-live. So today, happy birthday muna pala sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang birthday today. Yes, happy birthday. Okay, so ngayon mga ka-live, ang ating pong topic is continuation lamang po ng ating pong topic last episode natin dito po sa ating programa. And it's all about Coffee. May paihip doon sa mic ah. Coffee, mga ka-life. Oho. At ito po ay request, oho, ng ating pong listener. At nagpapasalamat tayo at naging masaya ang ating pong pagtutuklas last episode. And ngayon, dudugtungan, dudugsungan, dadagdagan lahat na ng mga salitang pwede. Ang ating pong topic about coffee. Sayang ano, kung kayo man po ay nakapakinig last time or nakatutok, nakapanood last time, well, very good kayo doon. O kaya naman ay ba, ang swerte nyo. Yeah, syempre madami na kayong nalaman and we can't repeat it. Oho, hindi na natin siya pwedeng ulitin dahil bagong episode tayo ngayon. Oho, sayang naman. Or panoorin nyo sa mga previews sa mga uploaded naman ang mga tuklasin natin eh. Para kumpletong kaalaman. Yan. So today mga ka-life, oho, wag na po tayong magpa-tumpik-tumpik pa. Yun. Simulan na po natin ang ating pong pagtutuklas. And it's all about coffee.
Tuklasin natin!
Okay, alright, alright. Last time, ang dami talaga nating sinabi ng mga nakaka-amaze, oho, na mga facts and trivias about coffee. Ito, no, medyo bumalik tayo ng konti kasi last time, eh, medyo nagmamabilis na tayo, oho, nagmamadali na tayo. Oho. Sabi po, ano, yung pong drinking caffeine in evening. Oho, ito po, ano, pang ano na natin to, pang 18. What? Pang 18 na, Kuya Yuri, hindi namin naabutan yung 1 to 17. Sayang naman. Pero yes, mga ka-life, oho. Number 18 fact about coffee. According to our research, mga ka-life, drinking caffeine in the evening delays our brain release of melatonin and interrupts our circadian rhythm by as much as 40 minutes. Yes, mga ka-life. So yung pala ano, ay ang pag-inom-inom natin ng kape, talaga namang ay nakakatulong para tayo ay mag-still awake. What? Oo. Lalo na kapag tayo po ay under overtime sa ating po mga opisina or kahit pa man na sa bahay kayo nagtatrabaho, oho, ay online job ang ginagawa nyo and you need to overtime. And so makakatulong po ang kape. Oho, na uminom kayo ng kape and then yung brain daw po natin, oho, nagre-release ng melatonin at ini-interrupt yung pong tinatawag nating circadian rhythm by as much as 40 minutes. Yung dapat iaantok mo na, yung itutulog mo na, nai-interrupt dahil po sa caffeine na meron po sa kape. Yan. Kaya Mga ka-life, 40 minutes lamang po yun. Hindi na, eh di Kuya Yuri, every 40 minutes magkakape kami. No, wag. At least, ano, oho, nakatulong. Dapat, ano, after 40 minutes mga ka-life ng pag-overtime ninyo, kung maisagad nyo man po ng isang oras, and that's it, ano, wag nyo na pong pakasagar-sagarin ng kaumagahan na mga ka-life. Pwera na lamang kapag ito po ay kailangan-kailangan na ni boss o kailangan-kailangan na ni head. O sinabi niya, you need to do it. Oho, kailangan mong matapos ito ng ganitong oras o ng ganitong araw and kailangan mong ma-meet yung deadline mo. Eh, talagang ganun. Talagang magsasakripisyo ka. Yan. Pero yun nga mga ka-life, pwede naman. Para hindi tayo gaanong nag-o-overtime, pwede mong gawin sa ibang mga oras na pupwede ka. Kasi ako naniniwala, kahit anong trabaho, walang sagad-sagaran yan, dire-diretso, puwera na lamang sa mga frontliners natin ngayon sa ospital na talaga naman halos wala na silang gaanong tulog sa dami naman po talaga ngayon ng mga kaso ng pandemyang ito, ng virus na ito. At ayun, naiintindihan natin sila na dire-diretso talaga sila. Pero yung mga ibang mga trabaho, oho, alam ko namang may mga leeway kayo dyan o yung mga panahon na kung saan ay nakapag-chochokaran kayo. Mga Kapampangan, hello sa lahat ng mga taga Pampanga nating mga ka-live dyan. Oh, happy listening, happy viewing. <clears throat> So yun ano, nakakapagkwentuhan kayo o nakakapagchismisan pa nga kayo ng mga kung sino-sino. Ay nako. Ay yun na nga mga ka-life, eh magagawa naman natin yung ibang mga bagay doon kung ayaw nyo po talagang mag-overtime. Pero sa ibang mga trabaho ang overtime may bayad ano. Oh, sana all. So yun ano, 40 minutes lamang po ang naitutulong ng kape o sa gabi para po interrupt niya ito pong tinatawag nating circadian rhythm o yung ganyon, o para hindi tayo antukin agad. 40 minutes. Ito pa no mga ka-life, oho. Sa lahat po ng mga mahilig magkape dyan, and Kuya Yuri, kasali ka dyan. Oho. Sabi ko nga sa inyo lagi dito sa ating programa mga ka-life, yung sobra talagang masama. Lahat po ng sobra-sobra na, oho, sa sobrang kanin, o kahit sobrang tubig, o masama na rin yan, sobrang tulog, sobrang puyat, sobrang upo, sobrang higa. <laughs> Yan. Lahat ng mga sobra mga ka-life ay lahat yan masama. Kaya nga we maintain the normal talaga. O yung mga normal-normal lang. Kaya ito nga ang susunod nating fact about coffee. Ayon po sa ating research, it has been estimated it would take 70 cups of coffee. 70 cups daw po ng pure coffee. Hindi naman, hindi. Tinimplang kape, ay makakapatay mga ka-life. Makinig kayo, ano, no, 70 kilogram na tao.
Oh, eh ako, ilan na lang? Oh, ilan na ang timbang mo? Di ba mga ka-life, yung 70 cups na iinumin niya ay makakapatay sa kanya. Oh. Kuya Yuri, sino ba naman yung taong makaka 70 cups? Eh, huwag nyo naman pong susubukan yung ganyan. Wala naman pong ano-ano, paramihan ng kape na nainom. Sa lahat naman po ng makakaisip ng mga pa-contest, huwag nyo naman pong gagawin yan kasi it is deadly, it is fatal. Ito po hindi maganda sa kalusugan. Oho. Kaya yon ano, wag naman kayo sobra-sobrang magkape. O kapag kayo man po ay magkakape, eh, make sure, mga ka-life, make sure na iinom kayo ng maraming tubig para naman ma-drain, mapalitan o ano man. Kasi ang tubig taga-cleanse yan ng ating katawan, tagalinis ng ating katawan. Kaya lagi niyong tatandaan, ano man po at ano man ang inyong kinain o ano man hindi kayo kumain, iinom kayo ng tubig. Yan, kabait. Contrary to popular belief, coffee does not dehydrates you. Study have found. Found? Found. Mga ka-life, oho, ang sabi nila nakaka-dehydrate daw. When we say dehydrate, ito daw po ay nakakaubos ng liquid sa ating katawan. Dehydration. Ito po yung pagkakataon sa ating buhay. Pagkakataon sa ating buhay. Hindi, ito po yung mga nangyayari sa ating katawan kapag nauubos po yung likido or liquid sa ating pong katawan. Nade-dehydrate po tayo. Yan. Kailangan lagi tayong hydrated. Yan. De. Tatanggalin mo yung de. Dapat you're always dapat dehydrated. Ay, dehydrated. Hydrated kayo. Ibig sabihin, kumpleto, saktong-sakto yung liquid or yung tubig na meron sa inyong katawan. At yung paniniwala ng iba na yun daw pong kape ay nakaka-dehydrate, nako, hindi po yung totoo mga ka-life. Kaya lumalakas ang loob ko eh, na magkape, Kuya Yuri, sa sinasabi mo din sa iyong sa sarili. So hindi po totoo yun na nakaka-dehydrate. Okay lang po na uminom ng kape. Oho, wag lang sobra. Yan. Ito pa, no, Brazil. Hello sa lahat ng mga taga-Brazil na mga ka-life natin kung meron man nanonood at nakikinig sa atin. Yes. Malay mo naman, di ba? Oh, Brazil has been the largest producer of coffee for the last 150 years. And ito po yung kanilang talaga namang pangunahing na ipoproduce na produkto dyan sa Brazil. Kagaya dito sa Pilipinas, we are isa sa pinakamatindi, pinakamatindi <clears throat> na mag-produce mga ka-life ng coconut. Yan, dito sa Pilipinas. So, madami yan dito. At once in a <laughs> minsan sa isa buhay ng mga Pilipino o sa bansang Pilipinas, oho, ngayon po kasi ay isa tayo sa pinakamalakas mag-import, oho, ng mga rice, oho, ng kanin, oho, ng bigas. Pero nung panahon po nung mga 1970s, yan, Ganyan. Eh, nakilala ang Pilipinas bilang tayo po ay exporter ng bigas. Talagang nagpapadala tayo ng bigas sa iba't ibang mga bansa. Imagine niyo yun mga ka-life, dati ang Pilipinas noong panahon ng 1970s. <clears throat> Eh nakakapag ano tayo, produce tayo ng maraming bigas and ang Pilipinas ay self-sufficient kapag karating sa bigas at nakakapagpadala pa nga tayo, nakakapag-export pa tayo, nakakapagbenta tayo ng bigas sa ibang bansa. Hindi katulad ngayon, nasa top na tayo ng importer. When we say importer, bumibili tayo ng bigas sa ibang mga bansa. At nakakatawa no mga ka-life, bumibili tayo ng bigas sa Vietnam, bumibili tayo ng bigas sa Thailand, which is, alam nyo ba, no? Ako mga ka-life ay agricultural engineering na undergrad. Nag-aral naman ako ng mabuti. At alam nyo mga ka-life, sa IRRI, oho, sa Los Baños, sa IRRI, yung International Irrigation, mga ganon. International yun ha, Rice Research, oho. International Rice Research Incorporated yata yun, oho. IRRI, mga ka-life, alam nyo ba nung mga panahon 1970s, mga taga-Vietnam, mga taga-Thailand, nag-aaral po sa Pilipinas para matuto kung paano, makinig kayo ha, kung paano magtanim ng palay, magpalakad ng palayan ng maayos at maganda. Isipin nyo yan, ano, yung mga taga-Thailand, taga-Kenya, taga-Vietnam, iba't ibang mga bansa dito sa Southeast Asia, even sa Europa, nag-aaral dito sa Pilipinas para matuto o kung paano ba magtanim at magpatakbo ng palayan ng maayos at kikita ng malaki. Dati dito sila nag-aaral, pero ngayon, bumibili na tayo sa kanila. Nakakalungkot man isipin ano, dahil gano'n ang nangyari. Oho, eh baka naman maibalik ng Pilipinas yan. Kaya nga yung botohan, <laughs> isipin nyo na. <laughs> Nagiging politics. Hindi. Wala yun mga ka-life. Huwag niyong isipin yung mga botohan. So yun ano mga ka-life, ano, mabalik tayo sa kape, ang Brazil. Oh, buti pa yung Brazil na maintain nila for 150 years na sila ang largest producer ng kape sa buong mundo. And that is so good. That is great. Magaling, magaling, magaling. 50% of the caffeine you've consumed may be cleared from your body within 5 hours, but it will take over a day to fully eliminate it from your system. Oh my God, mga ka-life. 50% of the caffeine na kinonsume natin, ininom natin, mawawala siya within 5 hours sa ating mong tiyan. But it will take over a day, isang buong araw para ma-eliminate daw ito sa ating pong system. What? May system?
Kaya akala mo, naiihi mo na yung kape, hindi pa. Nakatira pa yan dyan, naandyan pa yan sa inyo pong katawan. Ito pa, 2 cups of coffee a day were found to reduce the risk of alcohol-related cirrhosis by 43%. Iyon nga naman. Kuya Yuri, kung papipiliin ka, kape o alak? Magkape ka na lang, mga ka-life. Mas mahal ang alak, mas delikado ang alak, at mas papatayin ka ng alak. Eh yung kape, magkape ka man o inom ka ng inom ng kape, uminom ka din ng maraming tubig. Oho. Eh yung alak kasi, mga ka-life, wala talaga, ano, wala talagang, hindi ko naman po sa inaano yung mga lasinggero dito, <laughs> ano, yung mga manginginom, and it's up to you, oo, mga ka-life, kung marami kayong mga pampagamot or kaya nyo namang i-manage ang inyong katawan, de go! Pero wag nyo akong babalikan kapag kayo nagkasakit-sakit na. Oho. At sa mga masusunurin, mababait at mga healthy naman na mga tao na hindi inaabuso ang katawan nila sa mga ganyang bagay, congratulations sa inyo! Oo. Bibigyan ko kayo ng 3 pirasong candy kapag nagkita tayo. Yeah. <laughs> Mga ka-life, ano, so yun ano, kesa sa alcohol. Ito nga, ano, ayon po sa research, ano, 2 cups of coffee a day. Eh sabi nila, eh nakakapag-reduce daw po ng mga pag-inom-inom ng mga alak ng kung sino-sino. Kape na lang. Ay, may papapa. Kape na lang kesa naman alak. Oho. 20% of office coffee mugs. Ito, no? Sa lahat po, alam nyo naman niya, mahilig na mga souvenir sa mga opisina. O, anong souvenir ngayon? Mug. At kapag nakakita naman ng mga mug, ang mga taga-opisina talagang galak na galak naman, sayang-saya. Bakit? Eh, kape ng kape eh. O, siyempre gusto nila yung iba't ibang klase naman ng mga mug na kanilang magagamit. At salamat pala, no, yung ating pong dating kasama dito sa Life Radio, Sari Manok, binigyan ako ng mug. Thank you. Yes, mga ka-life. So, yun ano, 20% mga ka-life ng mga coffee or office mugs, boho, eh, nagko-contain daw po ng tinatawag nating fecal bacteria. Kuya Yuri, bakit may ganung mga bacteria yung mga mugs samantalang iniinom, doon po tayo umiinom? Kasi nga mga ka-life, ito yan. Na, ito ha, real talk na lang tayo mga ka-life ha, real talk. Real talkan talaga to. Oho. 'Di ba minsan hindi nyo na nga sinasabon yung inyo pong ano, pinag-inuman ng kape, babanlawan nyo lang ulit ng mainit na tubig and then kakapehan nyo na. Ay nako, wag na nga tayo ditong maglokohan. Pero may mga mabubuti't mababait, malilinis naman talaga na bago ulit sila magkape, o ay hinuhugasan lang nila. O hinuhugasan, sinasabon talaga. Oo. Pero yun nga, oo, 20% ng ating mga office coffee mugs ay nagko-contain daw po ng fecal bacteria. Kaya make sure that you clean it. Oho, hugasan, wash it.
Every time you use it. Yan! Oh. It takes about 37 gallons or 140 liters of water to grow the coffee beans and process them to make 1 cup of coffee. Makatingin nyo yon, 37 gallons, 140 liters po ng tubig ang kinakailangan to grow a coffee bean and process them to make 1 cup of coffee. Oh. Kaya hindi basta-basta. Oo, kaya saludo ko sa mga farmer natin na ang kanilang tinatanim ay kape. Oo, dahil sa inyo, nagagalak ang puso ko. <laughs> Ito pa mga ka-life, coffee has been found to reverse liver damage caused by alcohol. Yun nga yung sinabi ko sa inyo kanina. Oh, di magkape na nga lang talaga kasi. Drinking 2 to 4 cups of coffee daily has been found to drop the risk of suicide by 50% compared to non-coffee drinkers. Kasi nga, para sa akin, kape, it is my sandata para makarelieve ng kung ano-ano mang mga nai-stress ka, naiisip mo, kape lang ang katapat, nakaka-relieve mga ka-life. In the 17th century Ottoman Empire, drinking coffee was punishable by death. Oh my God! Nung 17th century mga ka-life, yung pag-inom daw po ng kape dito po sa Ottoman Empire, eh, isesentensyahan ka ng kamatayan. Ay, grabe naman. Buti na lamang talaga hindi naabutan ngayon. Men who drink 6 or more cups of coffee daily decreases the risk of developing prostate cancer by 20%. A study found, sinasabi ko sa inyo, sa lahat ng mga kalalakihan, madidecrease daw po yung risk natin na makapag-develop ng prostate cancer sa kakainom ninyo ng kape. Yun nga lang, prostate cancer ang hindi, wala kang sakit pero ibang sakit magkakaroon ka. Oh my goodness. <laughs> So yun mga ka-life, talagang dapat normal lang, yung balance lang. Ito pa, no? Espresso has more caffeine per unit volume than most coffee beverages, but because the usual serving size is such smaller, is much smaller, the total caffeine content is less than a mug of standard brewed coffee. Yun nga, ito po yung espresso, ito yung talagang literal, pure na pure na kape. Eh, mas madami daw pong caffeine yun. Pero dahil nga maliliit lamang po na mugs yung ginagamit, eh nakakatumbas niya lang din yung ibang mga kape na sinaserve. Ito pa, no, too much coffee and stress can produce higher levels of hallucination. Ito naman. Yan naman kabaliktaran ng mga kasiyahan. Oh, ito naman <laughs> nakaka-hallucinate daw po yung kape. And lastly, nagmamadali na ako mga ka-life kasi may susunod pang programa. According to a study, coffee improves the reaction time of older adults. Wow! Sa mga older adults natin, coffee is best for you. So yun ano mga ka-life, ang dami-dami po talagang mga nakaka-amaze, nakakatuwa at masasaya. Oho, happy facts about coffee. At salamat po sa inyo pong pagsama sa amin dito sa ating programa. Sana ay Napagalak namin din ang inyong puso at napasaya namin kayo sa 30 minuto ng inyo pong pagsama. Shout out sa lahat ng mga nakinig sa atin at nanood sa atin via Facebook Live. Maraming maraming salamat po. And God bless. Manood po kayo lagi. Ano, same time only here at Life Radio, your life, your radio, at Life TV, your life, your TV. God bless everyone. Again, this is At ako po ang inyong nakasama, Kuya Yuri.
Tuklasin natin!
Again, God bless and